Lagay dyan, boy, ha. Wala nang kapit yung ano. Kompleto naman ako. Kompleto naman.
So ayan mga gawiks, no, sa pagre-repair nga dito ng bubong sa itaas, yan ay nilagyan ng angle bar na bakal. Kasi nga bulok na yung bakal mga gawiks na pinagkapitan ng yero. So ayan, bulok na. So yan ngayon ay nilagyan ng bakal angle bar para tumibay ang yero na ilalagay dyan. So ito ngayon mga gawiks, yung kabuuan ng bubong na to ay papalitan ng bago. Kaya yan ay isa din sa paraan para tumibay yung kakapitan ng bakal dyan, nilagyan ng bakal na angle bar. So yan mga gawiks, wini-welding, kaya tayo ay naghahanda ng fire extinguisher for safety. Ayan, for safety mga gawiks, dahil sa may nagwi-welding dito, no, kailangan mayroon tayong pangontra kapag ka nagkaroon ng apoy o sunog na hindi makontrol. Kaya ito yung gagamitin natin. So buti nga hindi pa bumagsak yung ulan mga gawiks. Kanina umulan kaya hindi pa nag-welding dito. So ngayon wala nang ulan kaya nag-welding na kami dito. Yan, ayan yung mga workers natin. So ito kasi mga gawiks ay papalitan ng bago to. Ayan. Dito sa kabila may naumpisahan na. May napalitan na dito mga gawiks, no. Yan. Nagpalit na ng bago dito. Ayan. Ayan na yung papalit mga gawiks na bago. Yan na yung mga nagawa. So lahat ito ay papalitan. Lahat ito. Yan, kabuuan dito mga gawiks ay papalitan yan. So yan mga gawiks, no, isang piraso pa lang na angle bar yung naikabit at dinugtungan ngayon ng pangalawa. Yan, pangalawang angle bar na bakal. So hanggang doon yan mga gawiks sa dulo. Yan. So yan mga gawiks, tuloy-tuloy pa yung aming paggawa dito, no. Ayan.
So may ano mga gawiks, may bahay ibon. So ayan, bahay ng ibon mga gawiks, no? Pugad ng ibon. So ayan na mga gawiks, no? Yung proseso sa pag taas ng kanyang gat. So ayan mga gawiks, nakadalawa na sila, no, sampa doon sa taas at yung iba pa, yan kasunod na. So ayan na mga gawiks, tayo ay nandito na sa ibabaw ng bubong, no. Ito yung mga naakyat na pangpalit dito sa lumang bubong mga gawiks at ngayon ay inumpisa na. Yan, binaklas na yung luma mga gawiks at ito yung ipapalit, yung bago. So baklas palit lang ito mga gawiks. So ayan na mga gawiks nung ginagawa nila, no. Ayan. So yung kanilang binabaklas at yung kanilang ipapalit ay tama lang. Tama lang sa kung ilan lang yung kailangan na kanilang inakyat na mga bagong yero, no. Yan yung kanilang ipapalit. So unti-unti lang nilang binabaklas at palit naman ng bago. So yan.
So ayan mga gawiks, sa pagpatuloy ng pagpapalit ng mga bubong dito, no. Itong isang building na to mga gawiks, yan ang mga bagong bubong na ipapalit, no. So yan, pinagpatuloy lang ngayon. Nung isang araw ay doon may nag-welding. Ayan. Dahil sa bulok na yung bakal. So yan na nga mga gawiks ang kanilang mga nagawa, no. Dito sa kabila ay tapos na. Kaya silipin natin dito yung mga ginawa nila na temporaring mga dito pangarang mga gawiks. So yan. So magandang tingnan kapag ganito lahat ang bubong mo, no. So ito yung ating nakita nakaraang araw mga gawiks na kung saan sila ay nagpalit ng bago, natapos na dito, no. Ayan, itong side na to tapos na lahat. So yan. So ito yung kapaligiran ngayon mga gawiks, maaliwalas ang panahon, no. Maganda ang panahon ngayon. So hindi pa ganong mainit dahil maaga pa. So dito sa kabila ngayon mga gawiks, ang kanilang ginagawa ay nandito sila, no. Yan. So may nagbabaklas at may nagkakabit din. So pati talaga yan. So yan mga gawiks, ang ating inakyat dito ngayon, no, para ma-update natin yung gawa nila dito sa pagpalit ng bubong. Ito ay dito pa lang sa maliit na building mga gawiks. Ayan, so hindi pa natin sure kung pati yung doon sa malaking building na yan. Ayan. Ito yung mga pininturahan namin to nakaraang mga buwan mga gawiks, nung magbagong taon, no. Dito kami gumawa, nagpintura. At ngayon naman ay ito, ginawa ay nagpalit na ng bago. So yan, ang mga pinagbabaklas na yero mga gawiks, nandito ngayon. Ayan, nakapatong dito. So marami pa tong mga yero na to, ang dami pa nito mga gawiks. So yung mga nandoon sa baba ay yun ay pinili na namin. Yung mga reject at saka yung good na pwede pang magamit.
So yan, mukhang tatapusin yata ngayon sa pagpalit ng bagong yero mga gawiks, no. Malapit na silang matapos. Yan yung baba. So mamayang hapon mga gawiks, akyat tayo ulit doon dito para makita natin kung ano na ang kanilang mga improvement na nagawa, kung ano na mga natapos, no. So yan yung status ngayon dito sa kanilang pagpapalit ng bubong. So ayan na nga mga gawiks, no, nakababa na tayo. Galing tayo doon sa taas at sinilip natin yung mga nagawa niya nila doon, no? Yung side na yan. Ayan, tapos na. So yan yung yero na ready para pangpalit niyan mga gawiks, no. So yung mga nabaklas mga gawiks, yung mga naibaba na, nandito na, no. Ayan, ganyan karami yung naibaba na. Mga lumang yero. So yun, mamayang hapon mga gawiks ay tingnan natin kung matapos na nila lahat yun doon, no. So ayan mga gawiks, no, huling dalawang yero na lang yung kakabit dyan, no. Ayan, matatapos na. So kaninang umaga nga umakyat tayo dyan at doon sila banda sa kalahati. So ayan mga gawiks, mamayang hapon o mamaya kung may time tayo, akyat tayo dyan para makita na natin yung kabuuan ng pagpapalit ng bubong dyan, no. Ayan. So isang latag na lang yan mga gawiks, tapos na. Ayan mga gawiks, ito ay update na natin yung huling araw nila dito ngayon, no, dahil sa tapos na sila. Ayan, so kumpleto na lahat mga gawiks, nalagyan na lahat ng mga bagong mga yero, no. Ayan. So yan ay nilalagyan na nila ng sealant yung kanilang mga tek screw dyan. So ito ngayon mga gawiks, ang status ay binababa na nila yung mga binaklas nila na yero mga gawiks. So ayan. So nakatambak doon sa baba yung mga lumang yero mga gawiks na galing nga dito, no, mga pinagpalitan. At ang kanilang gawa ngayon ay nagsisilant na lang. So dito sila natagalan mga gawiks dahil sa may poste dyan, no. Ayan, sa ilalim may poste. So dyan sila nahirapan o natagalan sa pagtapos ditong side na to. Pero doon sa kabila mga gawiks ay mabilis na nilang natapos doon. So yan, nagsisilant na lang yung mga Ayan. So ayan na mga gawiks. Eh, binababa na yung mga nabaklas na yero, no. So hanggang dito na lang muli, masayang buhay sa lahat dyan. At tayo ay ito, magandang tanawin pag bagong palit na yero yung bubong, no, sa isang building, no. Ayan, kulay green. So bye bye yo.